Sa bidyong ito, mga kapatid, ay may ibabahagi ako sa inyong isang poder. Sa mga gustong makapagpagana ng mga orasyon, gustong makapanggamot ng mga simpleng sakit, lalo na po sa membro ng ating pamilya. Ito po ang inyong kailangang ugawin nang sa ganoon po ay mapagana ninyo ang mga orasyon na nais ninyong paganahin. Ang poder po ay isang panalangin na ating didibusyonan. Ang pagdidibusyon po ay ang pagdarasal ng panalangin na ito araw at sa kagabi. Dalawang beses po ninyo itong dadasalin sa isang araw. At dapat po nasisimulan ninyo ito sa araw po ng Biyernes. Mas maganda kung sa unang Biyernes ng buwan sisimulan ninyong dasalin ang panalangin na ito. At dapat kung nasimulan mo na ito sa araw ng Biyernes ay hindi mo na po kaliligtaan ito. Araw-araw mo itong dadasalin sa umaga at sa gabi sa loob po ng 49 days. At kung natapos mo na ang 49 days ay maaaring tuwing Biyernes at Martes na lamang ang inyong pagdadasal nito. Ito na po ang poder na inyong gagamitin. Bago po usalin ang orasyon na ito o ang dasal na ito, ay magdasal po muna ng isang Ama Namin, isang Aba Ginoong Maria at isang Sumasampalataya. At isunod po ang orasyon na ito ng tatlong ulit at hipan po ang sarili. Gawin po ang pagdarasal nito araw-araw, sa umaga at sa gabi. Ito na po ang panalangin. Matam, makam, mitam, mikam, matum, luam, abisumi, indigmuumu, iglasumi, omnipam, okhahi, aum, adveniat regnum tuum, adra, igusum, irok, uvub, utrunum, rex die. Yan po ang inyong babanggitin sa umaga at sa gabi. Huwag pong kaligtaan. Kahit isang araw, dapat po ay tatapusin ninyo ang 49 days.